Andito kami ngayon sa Barangay Sinipil habang sa kalagitnaan ng aming miting de avance, pinatay ng mga tauhan ni Kapitan at ng administrasyon itong aming miting de avance. Pinatay nila ang kanilang mga ilaw. Lahat ng mga tao ngayon dito ay nakakagulo at hindi namin alam kung paano kami magpapatuloy. Panawagan namin sa administrasyon dito sa aming bayan, respetuhin ninyo ang karapatan ng tao na makinig sa kanilang mga ninanais na plataporma dito sa ating bayan. Kung wala kayong ibang ginawa kundi magnakaw sa buong panahon na nakaupo kayo dito sa aming bayan, bigyan nyo kaya kami at sila ng pagkakataon na makinig at magsabi ng aming mga hinaing para naman magkaroon ng tsansa ang pagbabago dito sa ating bayan. Lahat po, wala kayong ibang ginawa sa panahon ng kampanyang ito kundi manakot ng tao, tumutok ng baril, mang-abuso ng tao, sugurin sila sa kanilang mga kabahayan. Bakit ninyo ginagawa yan? Sa panahon ng aming miting de avance, papatayan nyo pa kami ng ilaw. Lahat ng tao dito ay nag-aalala. Maraming kabataan, maraming matatanda. Napakaliit ng aming lugar. Dito sa taas na likod na ito, yung mga barangay officials at maraming mga loko-lokong tao nagiinuman. Ang mga pulis dito ngayon ay pinapaligiran na kami at nag-aalala sila sa aming kaligtasan. Kayo, dito sa Barangay Sinipil at Reina Mercedes, magpakatino po kayo. Huwag niyo pong hamakin, huwag niyo pong saktan ang ating mga kababayan. Bigyan niyo po kami ng kalayaan na magsalita para sa aming sarili. Nawa'y patnubayan kami ng Panginoon. Magdasal tayo sa Panginoon. Lahat tayo ay magiging ligtas at lahat tayo ay matatapos ang ating kumpanya na ito at ang ating eleksyon na to. At sana ang katotohanan at ang tama ang mananaig at lahat ng kasamaan sa ating lipunan ay mawakas na. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayong lahat.